Ayan mga kadyang. Ayan, nagsusunog tayo. Ayan, sinusunog natin itong mga dinamuhan natin. Magtatanim tayo ng mga sari-saring gulay. Ayan mga kadyang. Ito pa, may susunugin pa tayo. Ayan, lilinisin pa natin dito yung mga kalat ng mga basura. Ayan. Linisin natin, magtatanim tayo ng gulay para makatipid tayo sa ano natin, pagbibili <laughs> natin ng gulay at mahal ng gulay. Ayan mga kadyang. Sunugin muna natin. Marami tayong dinamuhan noong nakaraang araw. Ayan, ito yung binakura natin. Oh. Ayan, para hindi makapasok yung mga tao. Ayan, may bakod tayo. Maglalagay tayo ng iba't ibang gulay. Ayan. Meron tayo dito ano, ayan, ito talbos. Talbos ng kamote. Ayan, nabili sa palengke. Tatanim natin. Ayan. Saka meron tayong ano dito, ayan, parsil. Bumili tayo ng sari-saring seedlings. Ito yung bubuksan natin mga kadyang. Meron tayong kinuha rito ano, talong, sili, okra. Ayan. Unti-untiin lang muna natin mga kadyang. Mahirap kasi pagsabay-sabay. Saka naman tayo order pag yung ano naman, kinulang tayo. Bubuksan natin mga kadyang. Buksan natin to. Buksan natin yung parcel. Ayan. Ay, ito pala yun mga kadyang. Ayan, konti lang pala ito mga kadyang. Ayan, nakabalot lang ng maliit na wrapper. Ayan. Uy, ito na. Ito pala mga kadyang, oh. Maliliit lang pala ito mga kadyang. Kala ko malaking plastic to mga kadyang ko. Yung binili namin parcel. Bali ano to, 97 lahat. Ayan oh. Ayan may mga ito, yung talong. Ayan, sili. Saan yung okra dito? Ayan, mga sili. Sili. Ah, ito yung okra. Ayan, konti lang pala mga kadyang. Ayan lang yung okra. Oh. Isang balot lang. Oh. Ayan. Ito yung sili niya. Mga sili. Oh.
Ito yung talong, parang inaamag na yung ano ng talong. Yung seedlings niya. Hindi natin alam kung bubuhay ito. Try natin. Parang may amag na sa loob. Ay, mga kadyang, kaya ano natin. Tatanim natin. Papatubuin muna natin sa ano, dito sa paso natin. Ayan. Ayan, paso natin. Ayan. Kuha tayo ng ano, ng matabang lupa. Ayan. Para pag tumubo na siya, saka natin itatransfer. Pag yung maganda ang panahon, hindi mainit, saka tayo mag-transfer ng mga ano, yung mga pag tumubo na siya. Kaya mga kadyang, yung update ko sa inyo sa aking munting garden. <laughs> Kaya mga kadyang. Kaya may tanim na ako na dito. Meron na tayong tanim na papaya. Ayan. <laughs> Alagaan na lang natin mga kadyang. Tumubo lang yan dyan. Pero ang ganda ng tubo niya. Sana tumuloy-tuloy para magkatikim tayo ng bunga. <laughs> Ayan. Ayan yung sinusunog natin. Ito pa, susunugin pa natin yan. Ayan, mga kadyang. Ayan mga kadyang, tatanim tayo ng talbos kamote. Ayan. Talbos kamote. <laughs> Kamote pala.
Okay mga kadyang, tanim natin. Natin ang kamote para magkaroon tayo ng gulay.
Ayos na ba yan ah? Nabakal mo na.
Ah?
Nabili mo na rin.
<laughs> Oh, ba?
Ayos. <laughs> Magandang alagaan ng paano, ng pato.
Wag.
Magandang alagaan ng itik sa pato.
Depende sa mga ano yung kapitbahay.
Oo nga.
Ay, mga kadyang, tanim natin kamote. Ayan mga kadyang. Ito na mga kadyang yung mga seedlings natin. Linagay na natin sa mga paso. Ayan. Ayan, ang hindi pa natin nailalagay, ito siling pansigang. Ayan. Ayan, siling pansigang. Ayan, meron na tayo ditong bell pepper. Meron tayo ditong siling labuyo. At meron tayo ditong kamatis. Ayan, kamatis. Tapos, meron tayong talong. Ayan, may talong tayo. Ayan. Saka yung siling pansigang. Mayroon din tayo ditong okra. Ayan. Ito kasing okra, hindi naman masilan to. Dinidiretso tanim na ito. Nilalagyan lang ng harang para tumubo siya. Hindi masilan yung okra. Hindi na kailangan to sa paso. Itong sitaw, ganun din. So, itatanim na lang to sa lupa. Ayan. Ito na lang mga sili, yan, mga talong, kamatis. Yan. Pwede dito ilagay sa paso. Pag nagtubo siya, itatransfer na lang.
Ayan. Ayan mga kadyang. Ang update natin sa garden natin. Magantay muna tayo mga ilang days para ano, patubuin natin. Para meron na tayong meron na tayong magugulay pag marami na tayong tanim. Hindi na tayo bibili sa palengke. <laughs> Ayan mga kadyang. Ilagay natin ito. Ilagay natin ito. Siling pang sigang. Hindi naman ka perfect na matubo to lahat mga kadyang. Importante dito may tumubo lang siya, okay na yan mga kadyang, kahit mga ilang piraso. Makakapagpa-umpisa na tayo magtanim, magpatubo. Kakalat lang natin dito sa paso yan. Huwag lang lalamgamin kasi pag linamgam yan, wala na, hindi mabubuhay mga kadyang. Kailangan ano siya. Ayan. Ayan mga kadyang. Ayan, mga ano natin, binhi natin. Ayan. Kaya itatanim natin yung itong ano, sitaw. Ayan, sitaw saka yung okra. Diretso sa lupa na ito mga kadyang. Lupa na natin itatanim. Ayan, mga kadyang.
Thank you for watching mga kajunk. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.